Sentro ng balita kamakailan ang nawawalang kandidata ng Miss Grand Philippines 2023 na si Catherine Camilon. Noong October 12 Huwebes nang mai-report ang kanyang pagkawala sa pamamagitan ng social media post ng kanyang kapatid na nagngangalang Chin Chin, kung saan ibinahagi nito ang ilang impormasyon ng kapatid maging ang plaka ng sasakyang ginamit bago ito umalis ng kanilang bahay. Ibinahagi niya ang kanyang pangamba sa kanyang kapatid na isa ring guro. Sa isang interview sa ina ni Catherine na si Rose Camilon, idinetalye nito ang ilang pangyayari bago sila mawalan ng kontak sa beauty queen. Aniya ay pumunta si Catherine sa Batangas City para sa meeting ng isang online media company. Umalis ng bahay si Catherine ng Huwebes alas 6 ng gabi. Maayos naman raw itong nagpaalam sa kanila. Lagi daw pinapaalam sa kanila na pupunta sa Balisong Channel, kung saan mayroon umanong headquarters sila na tinutuluyan. Nagsimula raw silang mag-alala nang hindi na nila makontak si Catherine at ang huling update nito ay nasa Bauan Petron at nakaparada ang kanyang sasakyan dahil naghihintay ng kasama papuntang Balisong. Hindi raw ugali ng kanyang anak na magpatay ng cellphone at palagi itong nag-a-update kung nasaan na siya. Araw ng Biyernes, pinuntahan nila ang nasabing gasoline station, ngunit walang nakitang sasakyan ni Catherine. Humingi na rin ng tulong ang pamilya sa mga kapulisan upang mahanap ang kanyang anak. Naniniwala naman si Aling Rose na buhay ang kanyang anak at wala siyang iniisip na mayroong masamang nangyari sa anak. Saad niya, "Wala po akong iniisip na masamang nangyari sa kanya. Buhay po ang aking anak. Umuwi ka na, anak. Marami na kaming naghihintay sa'yo dito." Samantala sa bagong update sa paghahanap sa nawawalang kandidata. Inilabas ang kuha ng CCTV noong October 12 alas 7 ng gabi kung saan makikita na naglalakad si Catherine malapit sa perfume stall sa isang mall sa Lemery, Batangas. Nakasuot ang beauty queen ng itim na crop top at itim na pantalon. Kuha raw ito ilang oras bago mawalan ng kontak ang pamilya sa nawawalang kandidata. Sa panibagong Facebook post ng kapatid ng beauty queen, sinabi niyang hindi sila titigil na mahanap ang nawawalang kapatid. Saad niya sa post, "Hindi kami titigil hangga't hindi ka nahahanap, hinahanap ka namin, alam ko alam mo yan."